Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, sa Biyernes po ay kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola, ang founder ng aming kongregasyon, ang Kapisanan ni Jesus. Kaya malaking fiesta po ito para sa mga Heswita sa buong mundo. At lalo na po sa aming mga Pilipinong Heswita dahil ngayong taong ito, two thousand nine, ay ika one hundred fifty year anniversary ng pagkakabalik ng mga Heswita sa Pilipinas. Di nyo po na itatanong, noon kasing eighteenth century ay nasupres o nasara ang aming kongregasyon ng Santo Papa noon. Sari-saring dahilan, kesyo kinainggitan ng mga hari at prinsipe, kesyo may mga pagmamalabis din sa bahagi ng mga Heswita at kung ano-ano pa. Pero kawawa ang mga Heswita noon. Yung ilan ay sumanib sa ibang kongregasyon, ang ilan naman ay naging diocesan priests, at ang iba pa ay tuluyan ng tinalikuran ang pagpapari at naging laiko. Di pa kasama riyan ang mga nabilanggo, pinarusahan at napatay sa ilalim ng iba't ibang pamahalaan sa Europa. Pero pagdaan ng ilang dekada, ayan, binuhay naman ng panibagong Santo Papa kung kaya't nakabalik na nga sa mga misyon kabilang na sa ating bansa noong eighteen fifty-nine. Kumbaga, ang mga Heswita ay namatay, subalit muli ring nabuhay. Kaya't nasabi po talaga namin ng masinsinan mga kapatid, huwag tayong mawawalan ng pag-asa kapag may mga problema tayo o pagsubok. Dahil madalas, ang akala nating katapusan na ng ating mundo, yun pala ay simula pa lamang. Amen.